Magpaksiw tayo ng isda. Of course, ilagay na natin ng luya.
Oh my God! Wow!
Ayan. Sibuyas. At saka bawang. Ilagay na natin tong dalawang slice na fish. And of course, lagyan natin ng Knorr cubes. Kalahati lang. Yan, magpaksiw tayo with the kangkong. Yan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Kunti lang po. Kasi mamaya, ito yung tamarind na preserve. Lagyan natin ng tubig. Ayan. Mash natin para maano yung asim. Mamaya natin ilalagay ito pag okay na yung kangkong. Ayan. Ito lang sabaw niya ang, yan. Sarili kong pagkain ito kaya ginagamit ko na tong kamay ko. <laughs> Tsaka malinis naman tong kamay ko. <laughs> Ayan, ito yung, <laughs> ayan. Tapos, lagyan natin ng kunting oil. Kailangan, lutuin na natin ito. Ayan, may apoy na siya. Lagyan natin itong paminta. Mamaya natin ilalagay itong kangkong. Lutuin natin ng 10 minutes. Ayan, lagyan natin ng asin itong sampalok. Kasi, ayan, kailangan i-mash natin para maano yung asim niya.
Kasi bago natin ilagay ito, ilagay na natin muna yung kangkong. Ayan. Ito ang paksiw ni Linda. Ayan, bisitahin natin. Taran! Ilagay na natin tong kangkong. Ito yung kangkong na bigay na naman ni Rose. Thank you, Rose. At saka Lina. Salamat po sa nagbigay. Sana sa ulitin. Hindi kayo magsasawang magbigay sa akin ng fresh na vegetable. Para makatikim naman tayo ng libre. Yan. Of course, takpan natin ng 2 minutes. Ayan, tignan natin. Tapos na ang 2 minutes. Wing! Ayan ang ating kangkong at saka isda. Ayan, kaya kailangan lutuin natin mabuti yung kangkong. Pwede na natin ilagay itong sauce ng tamarind. Ayan. Kailangan ilagay natin lahat yung sabaw niya. Gusto ko kasi yung maasim-asim. Ayan. Ito ang paksiw ni Linda. Takpan natin ng 2 minutes uli para mag-absorb yung asim niya. Taran! Check natin. Wow! Ang bango.
Oh my God!
Ang bango talaga. Okay, nag-ano na yung bawang. Kailangan lutuin kasi mabuti yung kangkong. Yan, pwede na luto na itong isda. Kaya, ayan, tikman natin kung tama lang ang lasa. Aw! Maasim. Ang sarap. Unli rice na naman po tayo dito. Ayan, ito po ang ating paksiw na sarap siguro pag bangus ito. Paksiw na, ano ba ito ang tawag nito? Ewan ko. Ayan po. Tapos na po, almost done. Tapos na po ang ating paksiw.